Ilang taon to, ate? Ilang taon ka?
Ito ata ako.
Ha?
Grade seven.
Grade seven? five K. Sakto! <laughs> fifteen K sakto. Tsaka ito, lang ang butal, oh. Sobra. Oh, kunin na namin.
Cash po.
Oo. Oh, ayaw magpautang. <laughs> Ayan si ate, nagpipill up na ng kanyang ebike. Excited na, hindi makatulog kagabi yan eh. <laughs>
Bukas po ang delivery niya.
Bukas. Kasi para magamit niya na ba sa Lunes.
Ako, bukas po.
Tapos magpa-practice pa siya. Hindi pa yung marunong eh. Ang alam lang nito, bisikleta eh. Ha? Aba, dito na. Ebike ni ate ah.
Wow.
Mama.
Ha?
Tukod. Tukod. Hindi. Oh,
Ay, bakit malakas?
huwag muna, hindi ka pa. Naka, ano na ba?
Pinay ko lang.
Naka,
Ulit mo siya ng dalawang beses. Automatic, mabubuhay na siya.
Bale sir, dito sa contract, same din naman siya ng nakaraan, ah, bale, ah, free lifetime service pa din po siya.
Pwede na siya umuwi. Then, pagpapatayin mo siya, hindi siya pwede sa susian. Kasi hindi siya makakita.
So, pag may mga problem sa
pinag-ipunan ni ate yan eh. Ay guys. Dahil si ate siya ay mayroong balak bumili ng
Hi, guys.
I've come so far
e-bike.
E-bike.
away from home.
Yung kanyang inipong siya ay
There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I
Guys ay alkansya ni okay. Tingnan mo kung nakikita.
then I'll get back up, try again, come back stronger, no one they build can stop me now.
Ilang taon to ate?
Let's keep chasing the sun, do what can be done.
Taon ka? Ha?
Let's go beyond, go beyond.
Ay,
Push the limits, take flight. We'll Break through the sky and go beyond the stars.
Sobra sobra sa baon ni Ate Shai.
With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were
Dami. Dami ah.
Grabe.
made to go beyond.
Ang tipid mo naman ate, oh. Talagang pangarap mo, ah.
I won't forget where I came from.
Ay, dapat kumuha na ako ng plastic. Lagyan ng barya.
Eh, sa inyo, kuya, marami na kaya yun.
I'll use my past to build my future.
Mabigat na rin, ah. Kanino yun?
Moving forward, go beyond what they thought possible.
Ay, kay kuya. Sino yun? Wala. Sino ba mas magastos sa inyo?
If I fall,
Hindi. Ha?
then I'll get back up, try again, come back stronger. No one they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond, push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars.
Meron na kayo?
With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust and go beyond.
Hindi kayo tagwa one hundred ni kuya. Ulitin mo. Ulitin mo kay mama.
Expectations and dreams to be stronger, to push harder than before.
Maiwanan.
It's a time for change. We're standing on the edge of greater. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were made to go beyond, beyond, to go beyond.
I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown. I keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes.
Possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No, they you can stop me now. Let's keep chasing the sun to what can't be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. The horizon's waiting for us, because we are made to go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my past to build a future. Keep moving forward, go beyond what they call impossible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No, they you can stop me now. Let's keep chasing the sun to what can't be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. Go beyond expectations and dreams to be stronger, to push harder than before. It's a time for change. We're standing on the edge of grace. Let's keep chasing the sun to what can't be done. Let's go beyond, go beyond. 'Cause every step we take, we lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. The horizon's waiting for us, because we were made to go beyond,
Ayan guys. Bali, ito ay
Ano dito?
ha?
beyond,
Wala na pang five hand. Pahingi pang five.
Ito.
Bale, two six. two six plus two four. And five, no? two six, two four, five K. Sakto! <laughs> fifteen K sakto. Tsaka ito, lang ang butal, oh. Sobra. Wala pa mga, walang one hundred eighty lang.
Ilan yan?
eighty lang yata. Ah, nabawasan mo ng fifteen. seventy-five lang. Ayun guys, bali lahat ay fifteen thousand.
At saka yung total ay isa mo. fifteen mo lang.
fifteen thousand. Yung butal ay seventy-five. <laughs> fifteen thousand seventy-five.
Ayun, no?
Ha?
eighty?
Ha?
Ah, hindi pala.
eighty ba kanina?
Tama, akala ko fifty ang isa, hindi pala. Meron pala yung twenty.
forty, fifty, fifty, seventy-five.
Aba, marami pa dun sa may tabi.
Saan tabi?
Doon na yun.
Pag.
Nagawa ang mga
<laughs> Marami pa doon.
bukas ng araw, siguro.
So, ayun guys, hanggang dyan na lang. Bukas, tingnan natin kung tatanggapin doon sa bilihan ng ebike. Hindi namin alam kung anong mabibili namin. So, ayun guys, ngayon ay pupunta kami ng Nwow sa Cabuyao. Yung binilang namin barya kagabi, pambibili natin ng ebike. Dadagdagan ko na lang dahil kulang.
Happy pa-birthday. Pa-birthday at pa-birthday kay Alvin sa ating graduation.
Eh, pero kanya naman yung kalahati nun. Okay. Ate, tayo. So, yun guys, yung aming barya. Oh. <laughs> Isang timba. <laughs> Dahil nahihirapan si ate mag-commute. Pag pumapasok sa school, tatlong sakay siya. Samantalang pag nag-e-bike siya, shortcut. Traffic pa pag nag-commute. Oh, di ba? Tapos pagka nag-e-bike ka, mas malapit, di ba? Paikot eh. So, ayun guys, nandito na kami. Nandun yung Nwow sa likod namin.
Ayun, yung Nwow sa may Choktogon. So yun guys, ito na kami. Tara. Thank you. Diyan, diyan, tatingin. Kabilaan dapat ang tingin. Yeah. Oh, kunin na namin.
Cash po.
Oo. Oh, ayaw magpautang. <laughs> Ganda.
Ma'am! Wait lang, umuwi na po kayo, sir.
Okay. Ito yung kay mama. Kaya lang upgrade na to.
Kulay ano yan, sir?
Ha?
Tapos dito.
White.
Alin dyan? White? White ba yan? <laughs>
White.
Ito, basta kung anong kaya.
Ang color to, ma'am?
Wala ba dito? Available na ano?
Ano, kaso brown yan.
Cash brown.
Kaso ito, sir, may lightning.
White?
May ano po yan, may mga pink-pink.
Apo.
Ah.
Ano po sa kanya?
Hmm.
Kaso po, sir, baka po ma-deliver to bukas kasi kukuha ko po sila ng
Sa, sa Banay-Banay.
Sa ano po, Carmona.
Ah, Carmona pa. Sa katapatan wala.
Ito po ay kung meron sila. Or hahanap po kami sa ibang branch. Bukas po ang delivery mo.
Oh, basta sana hanggang bukas. Kasi para magamit niya na ba sa Lunes.
Ako, bukas po. Ano, kukunin ko lang po yung
Tapos magpa-practice pa siya. Hindi pa yung marunong eh. Ang alam lang nito, bisikleta eh.
Madali lang.
Ha?
Madali lang naman. Cash po na.
Hindi, mar marunong na. Tinanong ko kayo kanina, gusto niyo barya ah. fifteen, fifteen K.
Bali, sir, ihahanap muna po namin kayo, sir, ha, ganyan kulay po.
Ah.
May iba ka pa kayong option, kulay puti, kung sakaling wala.
Anong option mo? Yan ang gusto-gusto niya eh. Basta, ano ba ito?
Wait lang po.
Next year, ito na lang.
Vehicle bibili.
Pagka, pag marunong ka na nito, hindi mo na kailangan mag-drive ng, ano, ng kotse. Pag nag-drive ka nito, pag natuto ka nito, marunong ka na nun. Kasi pares lang to eh.
Kotse.
Oo. Yung ano nito, pares lang. Ayun oh. Pag nasanay ka na dito, kaya ayaw kitang turuan muna kasi gusto ko dito muna kayo magsanay. Kayong dalawa ni Mama.
Ganito po yung ano, yung sa, yung, yung parang A R S.
Yan yung nasa picture.
So, ito po yung white ata to. White po siya. Parang white siya. May ganito, may red.
Ayun na.
Patingin po na ibang, may iba po yung ito. Wait lang. Hanap tayo ibang color ng ayan.
Dapat pala, nakita, tinignan ko na yung kagabi, dapat pala pinakita ko sa'yo.
Wait lang po, dito sa Hmm, gallery namin.
Wala po yung ano?
Yung sa ano? Wala pa, sir. Magkaka-deliver pa rin kami ngayon.
Ayan si ate, nagpi-fill up na ng kanyang ebike. Excited na, hindi makatulog kagabi yan eh. <laughs> Papagod na raw siya mag-commute eh.
Ay, tawag ng tawag.
Pero ang iba na hindi na wala ng
Ito pa rin ba yung number mo? zero nine zero five, four seven six, six zero four?
Number ni Mama yun.
Kay mama. Active pa yan.
Okay.
Oo, pero pwede mo idagdag yun sa akin.
Ah, sige, sir. I-update ko.
Pero, no, pero oh, active pa rin yung isa.
Number. Contact number niyo po?
zero nine two seven
two seven. two seven.
four zero six four zero
Six four.
Tapos ano po ang address niyo, sir? Block five.
Block five Lot six Phase one A
Block five, six, Kailan po ang birthday niyo? Update ko.
August sixteen. Ayun guys, ayos na. I-deliver na lang daw bukas. <laughs> May two thousand ako. Sa'yo nakapangalan, di ba? <laughs> Yung sa akin yung baka wala. Ay, kainin muna natin yung hopya. Kainin muna natin siya. And guys, pauwi na kami. Ganun lang kabilis bumili ng mga bagay na gusto mong bilhin basta may pera. <laughs> Napakadali. Pagka wala namang pera, yung pinakamahirap. Aba, nandito na. Ebike ni ate ah. Kuya. Nene, nakabis ka na.
Where's my sleeper? Wow, ang ganda. <laughs>
Nasa siya dyan sa gate?
Nandyan sa may tindahan.
Saan? Nasaan?
Nandyan ah. Ayun ah.
Ito ang bangko. Eh. Pasok. Tingnan mo, ate.
Ganda.
Labas ka dito, mama.
Wow. Ha? Ano?
Labas ka dito. Tingnan mo yung harap. Tingnan ko na. Tukod. Tukod. Hindi. Wala ko. Ay.
Ay, bakit malakas?
Huwag muna. Hindi ka pa.
<laughs>
Naka, ano na ba? Naka-on? Paano di mo? Ate.
Pati manood ka kay kuya.
Bali, may keyless siya, ma'am.
Bale sir, sa'yo ko na
Yung thunder sign. Pag pinindot mo siya ng dalawang beses, automatic, mabubuhay na.
Bale sir, dito sa contract, same din naman siya ng nakaraan.
Pwede na siyang umandar. Then, pagpapatayin mo siya, hindi siya pwede sa susian.
Uh, bale, uh, free lifetime service pa din naman siya.
Kasi hindi siya maano.
So kung may mga problem sa e-bike po, pwede niyo pong dalhin sa Kung hindi naman gumagana, pwede natin na ipatawag ng service.
Kailangan sa remote din. Ito lang kailangan buksan. Then, pag pang-locate naman ng ebike mo, ma'am, ito lang.
So ito po, naka-under po siya ni Ma'am Sheila.
Example, nasa parking lot ka, hindi mo mahanap yung bike.
And then, ito po yung mga serial numbers po ng
Mm, maraming kagaya, ano? Halimbawa.
Tapos, sa warranty natin, ma'am sir, basta po factory defect po, covered ng warranty.
Then, meron din siyang anti-thief na lock. Itong lock sign, yung alarm niya.
Pero kapag human error, Uh, voided na po yung warranty.
Natunog po yun pag uh, nagalaw.
And then, yan po, ang battery natin, one year warranty. Uh, so, malahati po siya.
Pag naman nag-alarm siya, ma'am,
So, so one to six months free replacement. Kung sa loob ng one to six months, may problem talaga yung battery, uh, factory defect, ayun po,
pipindutin niyo lang po yung
Pampatay.
pwede natin paaprubahan na libre, ay palitan ng bago yung battery.
kapag susi naman, ma'am, sa susi, pag binuhay niyo siya, hindi pa siya andar.
Kung sa seven to twelve months naman po, um, kung may isang voltahe ng battery lumabas na bumaba, papalitan na po siya bago, yung isang piraso po yun.
Kailangan niyo muna kuhain yung unlock. Then, ito po yung speed niya.
Tapos po, waiver of liability, in case po na makalabag po tayo na ng mga traffic rules and regulation, ah, hindi na po sakop ng L T O yun.
one, two, yung one, yung mabagal, mid, then yung three yung pinakamabilis.
Ang sakop po natin is vehicle insurance po.
Then yung, yung signal light niya po, left and right.
And then sa refund and exchange policy natin, sir, within seven days po, including ngayong, ngayong araw po.
Kailangan niyo pong pindutin.
And then kailangan po talaga, kung magpapa-refund po tayo or exchange ng unit, may major defect talaga tayo.
Pag kasi parehas, mag-hazard po siya. Kailangan pipindutin niyo po sa gitna.
Hindi pwede yung nagbago lang po ng isip po.
Ano?
Tapos yun, sir, in case naman na magkaroon ng implementation si L T O na kailangan ng tawag
Then, pindot.
Oh.
dito, na yung
Ito po yung
Busina.
ito po yung sa headlight.
si Ma'am Cheryl May po ba ay
Ito ma'am, yung gitna, ito lang ang
Pwede siya na lang po papirmahin ko mamaya.
likod. Kapag yung ito ma'am, parehas, headlight sa likod.
Tapos ito, sir, ito po yung
Ito yung pang off po.
Pampatay.
Ito naman sa charge. Ito yung charging po.
and ito po yung receipt. Makuha mo talaga.
May breaker na rin po siya. <clears throat> Yung baba, yung off. Taas yung off. Sample ma'am, hindi niyo po siya gagamitin ng one week. Kailangan niyo po siyang i-off. Full charge mo, full charge niyo po muna.
Ah, oh.
Tapos saka niyo po off para hindi po ma-drain yung battery.
Tapos i-off. Tapos pag gagamitin na i-on na ulit.
Apo.
Hmm. Saan ang charge? Hmm.
Ang charge.
Huwag mo siya. Okay lang bang nasa video ko?
Hindi nga. Hindi si kuya. Yung katawan lang.
Okay lang.
Ah.
Ah, okay lang, okay lang.
<laughs> Ay, hindi kanina. Wala.
Walang, ano? Tingnan mo natin.
May charge, oo.
Ah. Tapos yung ano po niya.
Bali, sir, baka makakabalik ka within ten days lang. Claim mo yung referral commission mo, one thousand din.
Then ang charging time po niya is six to eight
Hmm, sige.
Balakan to valid I D.
hours.
Six to eight hours.
Same yung same charger. Then may helmet na rin po siya.
Meron pa pala ako.
Then raincoat. May raincoat.
Ito talaga yun.
Oh, may raincoat. Maigi, oo.
May raincoat. Bali, sadya pong nabubuhay yung panel po dito.
Oh, ayun.
Magkano buhay niya? Ah, tagal na lang.
Meron na.
Ay. Baka magbayad dito ha?
Huwag nyo lang mag-try sa titibig sa tubig.
Tubig.
Okay lang yan, basta dire-dire.
Hindi na lang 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 lang.
Opo, okay.
Saan mo pa nakuha yan? Ha? Ano sa
Hmm. Ay, ka. Ako. Ay, iniwi. Ako na nga. Iniwi ko.
Ayos na. Pinag-ipunan ni ate yan eh. Yung fifteen percent, ay thirty percent, ah, fifty percent pala ano. <laughs>